Listen, mga girls, dapat ambisyosa ka. Kung hindi ka ambisyosa, walang mangyayari sa buhay mo. Kung hindi ako ambisyosa, may limang anak na ako, lusyang, at konsumisyon doon sa sugarol ko na asawa. <laughs> Or live-in partner kasi hindi kami kasal. Parang ganun yung mangyayari ng buhay ko kung hindi ako ambisyosa. So since ambisyosa ako, iniwan ko yung ex ko at nag-abroad ako. Tapos nung nakita ko na sa ibang bansa, mas lalo akong naging ambisyosa, day. Kasi iba yung way of living nila. So kayo, kayo, bago kayo mag-settle down, mag-abroad muna kayo. Para mas maging ambisyosa pa kayo. Yan talaga yung hindi ka magsisisi pag mag-ambisyosa ka. Kasi kung ambisyosa ka, hindi ka magpapaanak kung kani-kanino lang. Hindi ka makikipagjowa, makipagchorbanes kani-kanino lang. Kasi iniisip mo yung future mo. Lalo na sa mga kabataan dyan, yung love na yan, lilipas din yan. Kaya huwag magpajuntis. Isipin ang future, ang kapakanan. Kasi yung pagsisisi, day, lalo na pag maanakan ka ng walang pera, hindi na babalik. Kaya be wise.